Ayan, what's up mga kubat? Kumusta po kayo? Ayan po. Uh, ngayon, uh, explore po namin ni Books tong uh, ambush site, no mga kubat. Itong uh, welcome Santo Niño. Itong kung ito nilagay nila. Kung saan ito yung uh, bait, ano? Ito, Tagalog yung bait. Bait eh.
Bait. Ay,
<laughs> Boundary, oh.
boundary.
Yun. Eh, marami pang dumadaan kasi sakyan mga kubat kasi anong oras pa lang, mga nine pa lang, may sakyan pang paunti-unti na dumadaan. Pero ngayon, pinuntahan pa rin namin, oh. Pinuntahan pa rin namin ni Books ito para po uh, ipakita namin sa inyo itong lugar, no. Ayan, kanina pinuntahan ko ng tanghali. Uh, dumaan kasi ako dito, binidyo ko na yung buong uh, itsura nito. Yan, napanood nyo naman sa ating intro. Uh, kaya puntahan namin ngayon para ma-videoan namin yung kung saan po may mga uh, namatay, no, dito. Dito yung mga kung saan nila nilagay kako sana yung bangkay ng mga namatay na mga N P A dito, ano, kasi dito sila inambus. Kaya tawag dito ambush site, no. At saka marami din mga nadisgrasya rin dito kasi paliko kasi ito, kurbada ang sabi, paliko yung daan. Yan, ito kasi yung daan, ah, kalsada, kaya marami din mga nadisgrasya dito. Tsaka maraming sabi-sabi din sa mga dumadaan dito na may nagpapakitang mga kabab, uh, multo, ano, o mga kaluluwa na di matahimik. Kaya nandito kami ni Bugs, sinama ko siya para mas safe, no, kasi di ko alam kung ako lang kasi mag-isa, mahirap din. Sa totoo lang, uh, walang kabayan dito. Ayan, di natin alam kung may mga taong mamansamantala, ano. Kaya mas maganda kung may kasama tayo kahit alam natin matapang tayo sa mga dilim. Pero sa mga uh, nabubuhay na tao ay mahirap na. Kaya mas maganda huwag tayo magkampante. May kasama tayo si Bugs. Ayan. Para makilala yung cameraman ko, siya ang cameraman ko yan. Si Bugs. Yan yung mga nakapanood sa kanya, ano. Yung mga kilala sa kanya. Yan. Kita nyo na siya. Saka, saka pinakita, ipakita ko na lang yung kwan. Yung kwan natin, bro. Hindi yung isa. Yan.
Yan. Yan, lumalakas yung ilaw, oh. Ayan, Santo Niño. Ayun nakalagay, Andrew Vincent Pagurayan, Municipality, ay, Municipal Mayor. Ayan po. Ito po tayo, yan yung view. Tutok na tirupa niya. On, on headset eh. Okay mo. Yung mga kubana, samahan nyo kami. Uh, libutin natin tong area na to dahil dito po naganap yung labanan, no. Tsaka punta namin mamaya dun, dun kung saan may mga disgrasya dito sa kalsada. Punta din namin mamaya. Pakita namin. So, samahan nyo kami. Tara. Kita mo ba? Ito, may arko dito mga kubat, no? Ano to? Nakasulat, boy. Hindi na makita, no? Hindi ko na mabasa. Dito ba, boy?
Hmm.
Hindi na, taniman na kasi ano. Taniman na kasi dito makubat, oh. Tinaniman na nila ng unas. Baka dito, ano? Saan na yun? Dito? Wala na, eh. Wala na mga ano. Ay. Ito, boy. Kita mo dito, boy. Ayan, maganda yung view. Ayan, thank you. Thank you, come again. Maganda yung kakagawa din. Pero yung bangkay dito ba, bro? Dito. Oo, dito ata yun. Dito na kasi, taniman na kasi mga kubat. Taniman na kasi kaya di na natin totally makita yung view, no? Kasi wala na yung mga damo dito. Pero dito, di, dito sila uh, linatag yung mga bangkay. Na ilan yun, boy?
Tatlo.
Ha?
Tatlo.
O, tatlo. Tatlong bangkay dito. Dito na area pala. Kaya yung mga taong dumadaan dito natatakot na dahil yun na nga. Okay yung kuha natin kamera. Makita na.
Uy.
Natatakot na sila dumaan dito dahil marami nang nagkababalaghan na nangyayari dahil siguro din sa mga kaluluwa, no, na hindi matahimik dito na area. Ayan. Tahimik na, no, bro. Saan tayo, bro? Doon tayo. Sa kakahuyan.
Oh.
Okay. So mga kubat, no, pasukin natin kakahuyan dito.
So mga kubat, no, samahan nyo kami. Pasukin natin tong area na to. Dito sa Masukal. Tingnan natin kung ano yung makita natin dito. Ayan. Darabong na boy. <laughs> Ayan, may kwan dito. Ah, uh, kawayan, no? O bayog. Tawag sa amin. Dito, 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 no? Doon tayo sa kalsada kaya, boy. No, doon sa kabila.
Wala.
Sige. Doon na muna tayo uh, area kung may saan may mga nadisgrasya, no, na mga uh, sakyan dito, kaya punta natin yung area. Kaya tara na. Okay.
Uy.
Start mo.
Uy.
Ayan, so what's up mga kubat, no? Nandito na tayo sa baba. Yan, galing po kami doon sa taas. Dahil doon po yung ah, uh, ano, uh, nakalagay na welcome Santo Niño Makubat. Pero dito, pinuntahan natin para po pakita namin sa inyo yung mga repolyo yan. Ayan yung mga repolyo kung saan po uh, nahulog yung, ay natumba ba bro?
Oo.
Natumba yung sakyan na may uh, naka kuwan na repolyo. Ayun. At saka hindi lang yun, marami pang mga disgrasya dito na nagaganap. Meron ba mga namatay dito, bro?
Meron na.
Oo, dito kasi yung sinasabi nilang area Makubat na kung saan may nagpapakita mga multo kaya maraming nadidisgrasya. Kaya medyo yung mga dumadaan takot dito, nagbubusi na sila, ano, kung dumadaan sila dito na area. Kaya yon, ito yung area. Ayan, may kwan na, semento na. Tapos puntahan natin yung Uh, paliko, no? Kung mismo sa saan po <clears throat> uh, may panganib. Kung saan po may mga nadisgrasya dito. Kaya kung dumadaan kami dito na area, talagang nagpipitada kami o nagbubusina para po yung mga kaluluwa ay magtabi po. So kung saan, uh, I mean, tumabi sila, <laughs> no? Kung may mga kaluluwang di mapakali dito. Ayan. Yung area. Kaya, saka yung uh, kung saan po inambush yung mga M P, dyan lang po sa taas. Yan lang po. Malapit lang dito. Bumaba lang kami. Ayan yung mati-, makita.
Oh.
Kalsada. Ayan. Yan yung paliko. Pataas na yan. Paakyat na yan. Kaya mahirap kung hindi ka masyadong marunong mag-drive o kaya mabilis ka, hindi mo yan makanyan. Uh, masyadong makabig mo na, baka agaw, umagaw ka pa ng linya, no? Yan ang mahirap dyan. Kaya marami na yung disgrasya dito, lalo yung mga estudyante, yung mga baguhan na magmamotor. Karamihan dito yung mga baguhan na disgrasya. Yun lang mga kuba, no? Explore namin to. Nakita namin kung ano man, man ano yung mga nangyari, kung saan po may mga nadisgrasya dito o mga um, namatay na mga rebelde. Dito muna tayo bro, no? Tignan natin kung may magpaparamdam pa. Ayan. Upo muna tayo bro. Ayan, yung camera natin. Ayan, upo muna kami makuba, no? Ayan. Upo muna kami dito. Kasama ko si Bugs. Ayan, siya yung cameraman natin. Tignan natin kung ay, patay namin yung ilaw namin. Tignan natin kung may magpaparamdam, di ba? Kaya, tignan natin. Tahimik bro, ano?
Oh.
Wala ka napansin bro.
Wala.
Tahimik pero wala pa kami napansin, no?
Maganda dito bro, matulog tayo dito ano. Balikan na lang natin to. So yun mga kubat, wala kasi kami nadala kaming gamit na uh, kumot lang sana o uh, tent ano, tent yung basta dapat mer meron tayo ano, tent no.
Ten.
Maganda yun. Para dito na kami mag-overnight. Pero ngayon wala kami nadala. Kaya abangan nyo na lang po mga kubat yung overnight challenge natin dito sa mga nakakatakot na lugar. Ayan, hindi pa kasi nakabili ng tent no. Maganda kasi may tent. Pero hindi pa ako nakabili. Pero, pero bibili tayo. Ayan, para may tent tayo no. Sa lahat ng ating adventure o ating uh, vlog. Kaya maganda. May tent tayo bro. Bibili tayo no. Oh, malabo yung camera natin bro ah. Kaya tingnan natin. Yan, medyo malabo. Pero okay lang yan. Pasensya na. Medyo malabo yung camera namin. Pero kanina pa kami dito eh. Tingnan lang natin kung may nagpaparamdam nga. Ayan, wala na masyadong sakyan na dumadaan eh. Napakadilim, napaka-creepy ng paligid bro. Yung makubat no. Napaka-creepy ng paligid oh. Oh, mga damo. Kasi dito, daming namatay dito. Diyan sa taas na lang yan. Alam niyo makubat. Diyan sa taas na yan, may diyan ang inam, diyan inambush yung mga M P A. Na tatlo na namatay yung nam-, namatay na tatlo no. Kaya yung mga dumadaan dito, kaya ang mga dumadaan dito makubat, nagbubusina sila. Kaya na-, natatakot din sila dito. Yan, wala masyadong dumadaan na sakyan eh. Tahimik yung paligid. Napaka-creepy pa. <laughs> Anong gawin natin bro kung may bibiglang tumayo na multo dito ano? <laughs> Takbo kaya tayo. Ayan. Kasi kami kasi makuba no, ito kasama ko rin. Uh, sanay na rin sa mga multo. Pati ako sanay na rin kasi laking bundok ako. Kaya sanay din sa multo na dami namin nakikita ano. Minsan pa nga dun eh, pag uwi ko dun sa bahay, gabi na. Kakahuyan yung dinaanan ko, galing ako sa kina lola. Yung multo sumusunod pala sa akin. Pag lingon ko ano, nandun sa likod ko, nakaputi. Naku, lagot. Takbo ako nun eh. Pagdating ko sa bahay, sabi ko, Mama, Mama, Papa, Papa. Bakit, bakit? Sabi ni Mama pa. May multo akong nakita. Saan? Doon, sa daan. <laughs> Takbo ko. Yun, kumu nagkumo na ako. Hindi na ako kumain. Diretso na kumot.
Doon ako natakot nun, nabigla ako eh. Pero noon, baliwala na. Baliwala noon, diretso na yun. Dami ko nang nakikita. Baliwala na sa akin. Kasi dami nang nagpapakit sa akin, nagpaparamdam. Yung may mga may mga palaka pa na tumalon sa harap mo na walang ulo, pero yung palaka tumatalon pa rin kahit walang ulo. Ganun yung mga multo doon sa amin. Kaya dito napaka-creepy. Pero wala naman kaming naramdaman. Kaya ang gawin na lang namin, over, overnight na lang kami na bro.
Oo.
Overnight na lang kami ni Box dito. Bili na lang kami ng tent para mas maganda. Na ma-feeling, mas maganda yung feelings natin na mag-vlog. Yung meron talaga tayo maramdaman. So yun lang mga kabanong, paalis na kami kasi ayan. Ano bro? Tayo na.
Yan na.
Tayo na mga kabanong, maraming salamat po sa panonood. Yan, balikan. Abangan nyo na lang, babalikan namin ni Box to. Overnight challenge namin dito. No, yan. Bye-bye.